Let this mission begin!
Ay, wala pa.
Ay, wala pa.
Dati dyan.
<laughs> Wala pa. Good morning.
Luluto ko almusal.
Nagluluto si Sir ng almusal namin.
Tubig.
Oo.
Pinakulo ang tubig lang yan.
Pinakulo ang tubig for today ang almusal namin.
Mo.
Kape, oh. Kape. Pwede na to. Ito yung camera pero dito mas gusto kong tinitignan yung mukha ko dito. Yan.
Ano yun? Answer.
<laughs> Yun guys, day two na to.
So, ano, vlog takeover kasi nagtata-earn si sir. <laughs>
Ayun, kakatapos ko mag-ta-earn. <laughs> Ano yan? Ta-earn? <laughs> Basta, hindi nyo alam yon. May lang nakakaalam nun. <laughs> Ito yung sinasabi ni ma'am na naiwan niyang barbecue. Ma'am, andito yung barbecue nyo, naiwan nyo. <laughs> Yun. Dito na kami nagpalipas ng gabi kasi malayo. Yan. Dito na kami natulog. Okay naman, maganda naman, malamig. Let this mission begin! Mag-isa pa lang. Mag-isa mo lang. Sa mga tao dito. Ano ba araw ngayon? So ayun, eight na. Wala pa palang mga bata. Alala ko, Sunday pala ngayon. Adjusted ang oras ng practice nila. <laughs> Exercise. Kailangan yan para malakas sila. Mapagalitan.
Ano yan? Ah, see you next year. Ah, see you next year. <laughs> Uwian na, sir.
twelve thirty na!
twelve thirty na. <laughs> Ano masasabi mo, sir, doon sa performance kanina?
Okay naman, magulo.
<laughs> Napakasarap nilang turuan kasi ano eh, ang gagaling ng mga bata.
<laughs> Kain na tayo, sir.
Kamali kaya kain muna kami. Ano kaya ang ulam for today? Sana bagison. Alam niyo ba yung bagison? Favorite ni Sir Ren yun. Tatlong araw na kami nag-uulam ng bagison. Sana pinapaitan naman. Anong ulam? Ay, ulam po ba yun?
May kailangan pa kayo, sir?
Wala na po, pakilapag na lang.
Yan nyo, ako ng tip, sir, ha. Malaking tip, ha.
Sabaw po, sabaw, sabaw po.
Yan, sabaw na yan, oh.
Sabaw ba yan? Solid! Solid!
Talking about that dump truck.
Hindi kayo nakikita. Thank you po. <laughs> Thank you po, tita. Yun, uwian na. Bye! Napakaganda nung kaguluhan. <laughs> Ano? <laughs> Shout out, sir. Vlogger. <laughs> That's it for today. Tapos na yung day two ng ating vlogging. Boom!